Himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Ipinag-utos ng Office of the Ombudsman na sibakin sa pwesto si Mayor Lota Manalo ng Lobo, Batangas matapos mapatunayang guilty sa reklamong isinampa laban sa kanya ng isang korporasyon hinggil sa paglabag nito sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Anti-Red Tape Act. Ayon sa reklamo, si Mayor Manalo patuloy na tumatangging aksyonan ang aplikasyon para sa renewal ng business permit ng kumpanyang Efren Ramirez Construction Corporation na kailangan sa patuloy nitong operasyon. Nakasaad din sa reklamo na matapos manalo sa eleksyon ng 2022, nagpahiwatig ang punong bayan ng paghingi ng lagay upang masiguro ang pagpasa ng business permit ng korporasyon upang maipagpatuloy itong ginagawang dredging sa mga ilog ng Lobo. Nilinaw sa reklamo na mga ginagawang dredging ng korporasyon sa mga ilog ay may kaukulang pahintulot o pahintulot mula sa mga konsernadong ahensya. Sinilbihan ng dismissal order at hinatulan ng perpetual disqualification ng Office of the Ombudsman ang opisyal dahil sa kasong paglabag sa violation of Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018 o Republic Act 11032 at guilty sa grave misconduct and gross neglect of duty. Samantala, kasama sa pinatawan ng parusa ang namayapang si dating Vice Mayor Atty. Gaudioso Zuli Manalo, habang dismiss naman ang reklamo laban sa Municipal Treasurer na si Alejandro Canuel. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas. Samantala,